Ito, mga kabayan, mga kabalen, pangalawang harvest na, palang pangalawang araw na to straight, nag-harvest lang tayo. Madami-dami tayong hina-harvest. Ayun, oh. Kita nyo yan? Galing, oh. Dami. Oh, kita nyo yung mga kamatis ko. Ayan pa, oh. Ayun, oh. Ayun, ang gaganda. Ayan pa, oh. Talagang ang daming bunga ngayon.
Hala, ang dami ko pa palang haharvestin dito sa harap. Ano naman yung harap ng bahay ko yan, mga kamatis yan, nakatago lang sila. Nakatago lang yung mga kamatis dyan. Unahin na nga natin itong mga nakatago. Malapit nang dumilim, baka hindi na natin makuha. Ayan. Sabi ko na sa inyo mga kabayan, eh, nagtatago lang yung mga kamatis ko. Ayan, oh. Ayun pa. Nahinog na hinog na yun. Ay, naku, nahulog na yung isa. Nasobrahan na sa hinog mga kabayan. Oh. Ayan. Sobrahan na yata sa hinog.
Ang dami nating na-harvest, mga kabayan. Ibibigay ko sa kapatid ko yung iba. Ang dami, oh. One to sawa tayo sa kamatis, mga kabayan. Alam niyo ba na basta't masipag ka lang magtanim, hindi ka magugutom? Noong bata kami, kinabuhay namin yung pagtatanim ng gulay. Yun ang pantawid gutom namin. Pagtatanim, tapos tinitinda namin yung gulay. Ayan. Ang dami na. Para siyang walang kamatis, no? Pero pag inano mo yan, mga kabayan, natakpan lang yung mga kamatis ko. Ayan, oh. Natakpan ng makapal na kalabasa. Ayan, natatakpan lang yung mga bunga. Sa sobrang kapal ng dahon ng kalabasa, hindi ko tuloy makita yung mga kamatis ko. Ang dami kong tanim na kamatis. Kita nyo na, kabayan, muntik ko nang mahati yung timba ko sa kamatis. Doon pa lang, nakatago pa yung mga yan, ha. Eh kung hindi pa nalilim yan, mas maraming bunga. Alam niyo ba ang laki ng natitipid ko sa grocery ngayon? Halos hindi na po tayo nakakapag-grocery. Dahil yung mga gulay ko, halos libre lahat. Ayan. Nakakapag-gulay-gulay tayo. Ayan. Kita nyo naman. Ito yung mga Roma tomato. Ayan. Alam nyo ba na ang kamatis, Roma tomato yung mga ganyan, ha? Puro mga Roma tomato, pagpahaba, Roma tomato. Alam nyo ba na kapag nagtatanim kayo ng kamatis, dapat hindi nakapaso. Yan ho, ano yan, gulong na nakadugtong sa lupa. Kailangan yung container nyo, diretso siya sa lupa. Konektadong-konektado siya sa lupa. Kasi pag container, yung paglaki ng kamatis nyo, limited lang pati pamumunga. Lalaki siya, mamumunga siya, pero hindi kasing rami ng kamatis na itinanim mo siya sa mismong lupa. Kumbaga nakakapag-expand ng husto yung ugat niya, pati na rin yung mga sanga niya. Mas marami siyang sustansyang nakukuha. Mas marami kayong ma-harvest na kamatis, mas lulusog. Ayan, tignan niyo naman, oh. Oh. Ayan. Sana hindi agad mag-frost ngayong winter na to. Para mapakinabangan ko pa yung mga kamatis ko ng matagal, oh. Tingnan niyo, no, ang dami, oh. Ayun pa, oh. Kita nyo naman. Wala pa tayo dun sa aking mga beef steak na kamatis. Roma pa lang tayo at saka grape. Grape na ano, grape tomato. Yung maliliit na bunga. Pero ang kapal magbunga. Ayan, wala na ba tayong nakaligtaan? Oh, wala na ba tayong nakalimutan? Pitasin na rin natin to para mag-ano na, para magbulaklak uli.
Ayan. Ako, tagal-tagal natin. Kahit tata araw-araw ko magkamatis dito, may ulam ako. <laughs> Pero ipamimigay ko doon sa kapatid ko. Ayan. Alisin na natin yung ano para magbunga pa siya. Ayan. Ayan. So yung mga may edad na, kunin na natin para magkaroon uli siya ng lakas na mamunga. Ayan. Kita naman yung napitas natin. Ang dami, no? Oh, meron na naman ulit tayong nakatagong kamatis dyan, mga kabayan. Dyan. Medyo marami-rami din yan. Ayan po, oh. Medyo ano to, hindi kasing kapal ng bunga dun sa ano kasi ito, hindi gaano nasikatan ng araw. Gusto rin kasi ng kamatis yung ano, kahit papaano may sikat ng araw. Mas maraming bunga pag masikat din yung araw. Ayan. Dami, no, mga kabayan. Oh. Dami nating pang-ulam. Ayan, nangangapit bahay na yung mga kamatis ko. Sana naman hindi niya putulin kasi yung mga kalabasa ko ho, yung lumawit sa bakod niya, pinutol niya lahat. Ang dami kong namatay na kalabasa. May mga bunga pa siya, lalaki. Pinatay po ng kapitbahay ko. <laughs> Hindi naman ako nagrereklamo kasi lumampas ng konti sa bakod niya eh. Kumbaga eh, sumawsaw ng konti sa ano niya, hindi na tayo nagreklamo. Kaunting bagay na lang yun. Ayan. Nakikita niyo, dami pang kamatis dito, no. Ayun po, oh. Hindi pa natin maabot. Ayan. Naku, yung kamatis pa lang eh. Ubos na yung oras ko, hope, sa maghapong ito. Ayan, oh. Ihagis na lang natin. Ayan. Nagmamadali tayo. Dumidilim na. Ayan pa, oh. Ayun, may mga naano na sa lupa, mga kabayan. Ang dami na, oh. Wala kasi tayong, ito yung problema, eh, pag minsan wala rin akong time magmamitas. Nagtatrabaho po kasi tayo ng full time. So wala tayong time mamitas. Ay naku, sayang yun. Ay, naku. Hagis-hagis na lang tayo, mga kabayan, no. Saan ba yung natapon? Ayun. Eto pa. Sa kamatis pa lang, mga kabayan, ubos na oras. Pangalawang araw ko nang nag-harvest ito. Yung una-una, dahon ng ampalaya, no? Ayan, no? Ngayon kamatis. Magkasunod na araw lang yan, ha. Eh, itong saganang ani to hanggang September to. Tapos wala na ho, magwi-winter na nun. Ubos na na, ano, patay yung mga biyaya natin, mamamatay sa lamig. Ayan po, oh. Dami, no? Ang lagay na ho nito, nakapapitas na yung kapatid ko nito, nakahingi na. Ayan, oh. Ayan, oh. Uy. Ayan, mga kabayan. Malapit ko na atang mapuno. Kalahati, mahigit kalahati na yung timba ko, oh, sa mga kamatis ko. Roma tsaka grape tomato lang yan.
Ang dami nating na-harvest. Sa kamatis lang, ubos na yung araw ko. Meron pa tayo dito, itong ano, itong mga tomato ano ko. Bang tawag to? Stick. Beef steak. Beef steak tomato ang tawag dito. Yung mga malalaking kamatis. Ayan, oh. Oh, ayan. Kita nyo naman. Ayan, mga kabayan. Nagtatago rin yung mga kamatis ko dito. Ayan, kasama naman ng mga mais. Ayan, oh. Malapit na rin tayong mag-harvest ng mais, mga kabayan. Ay, nako. Matagal-tagal akong di bumibili ng ulam ngayon. Kaya wala tayong ano, vlog ng grocery. Kasi nga ho, bihira tayong makapag-grocery sa dami ng mga gulay ko. Ay, naku, nahulog pa yung isa. Saan na kaya? Ayan. Tumilapon yung isa, mga kabayan. <laughs> Hindi ko makita. Ayan, oh. Dito lang siya tumilapon. Ayan, laki-laki nun. Imposibleng lumayo. Ayan, oh, hindi ko na makita, mga kabayan, yung kamatis. Hayaan na natin. Ito pa, mga nagtatago dito. Marami dito. Sa susunod na taon, hindi na ako magtatanim ng ganito, itong beef steak. Pangit ho siyang itanim, masyadong masukal. Tapos hindi naman ganun karami yung bunga. Ang dami niyang nasasakop na lupa. Tapos kakaunti lang yung, hindi pa sobrang dami yung bunga. Tapos sirain. Ayan, oh. Hindi kagaya ng grape tomato. Ayan, oh. Talagang malinis na malinis, maraming magbunga. Tapos makapal, ano, marami siyang sanga, marami rin siyang magbunga. Kumbaga sulit na sulit. Samantalang ito, hirap na hirap ako, ayan, oh. Napuputol yung sanga sa bigat ng bunga, tapos hindi pa ganun karami yung bunga. Masukal pa siya. Hindi ko alam, first time na nangyari na dinidiligan ko naman siya, pero nagbakasyon kasi ako ng isang linggo, mga kabayan. Baka hindi alam diligan ng kapatid ko kasi medyo tago yung pinakapuno niya. Baka akala ng kapatid ko nadidiligan niya, hindi niya nadiligan. Ayan, oh, namatay siya. Oh, first time to na. Oh, yung ibang ano ko, ang lulusog. Ito, oh, parang namamatay. Hindi ko alam kung napiste. Ayan, oh. Ang kapal na pa naman ng pagkakatanim ko ng mga ano dito, beans. Pero ganun pa man, may na-harvest pa rin tayong konti. Ayan. <laughs> Pang ano natin, pinakbet. Pwede kasi sa pinakbet yung ano, beans kung wala kang sitaw. Ang sitaw kasi dito sa Canada, ang hirap itanim. Ang tagal bago mamunga. Minsan winter na, wala pang bunga. Yan, itutuloy na lang natin bukas yung pag-harvest, mga kabayan. Ang dami, no? So, ito yung na-harvest ko ngayon. Halos mapuno ko yung timba. Pati yung isa pang grape tomato, nakaisang timba tayo ng kamatis today. Yan. Magdidilig na tayo at marami pa tayong gagawin. Bukas na natin itutuloy yung pag-harvest. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at please huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat! Ayan yung na-harvest natin lahat, mga kababayan. Ang dami, no? Ayan.
So, plano ko naman sana harvestin yung iba pang gulay ko. Kaya lang, gabi na po, magdidilig pa tayo ng mga halaman natin. So, ipagpapatuloy na lang uli natin sa pangatlong araw yung pag-harvest. Dami kong harvest, no? Nakakatuwa at makakapag-harvest ako ng tatlong straight na araw.